Okay mga kamigs, good morning! So katatapos na natin mga kamigs ng magluto ng pamahaw para sa akong pamilya mga kamigs. So karon mga kamigs, i-prepare na to ang table for breakfast. So ang atong breakfast karon mga kamigs is healthy food and simple mga kamigs. So <laughs> simple lang. So mga kamigs, tara! Kuyog ta para ato na i-prepare ang lamisa para sa pamahaw. Let's go! Okay mga kamigs, ato na i-prepare ang table para sa atong breakfast. Tulog pa sila mga kamigs, i-double check na ko. Pero ako anak na sa mata na kay trabaho mo na graveyard. So atong bread. Mao na atong daily routine mga kamigs, no? Pero karon ako lang gi special special ug gamay kana mura bag ato kunohay gi kuan mga kamigs, nasa tay mga placemat, mga inana ba para inig tan-aw nila diri mayroon na silang iba ba, maiba, mabag-o ba sila pananaw. So ano yung ana, di ba? Ana na na mga kamigs. Kinahanglan imo creative ka ba mga kamigs para sa bisan to wala sa gawas na ngaon, mura sa na sa gawas. Gawas sa kwarto ba? <laughs> Ana lang. Tulo naman may mamahaw mga kamigs kay akong usa ka anak nga lalaki, di na siya mamahaw. Nigawas na nagkape sayo sa siya kay morning, mag-morning sa niya trabaho. Na mga kamigs, kanina man ang nagluto na atong food. Let's have it all. Morning, morning. Tsaka, mayroon tayong bago mga kamigs. Ampalaya with dilis. Bulad bang kamigs pa with ampalaya? Wala naman sa sige itlog with ampalaya, bulad na food, no? Ah. Wait, there's more. What a rice. Rice, rice.
Ah, mga kamigs, rice. Ang atong dili brown rice. Ang butangan lag kuan ba? Charan! So, and then kuha ta og kay ganahan sila ilahang kuan mga kamigs. Ilahang sa ganan ni tea. Si Missus mag-tea pod na. Ilahang ano, si Missus diri. Na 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 kay mag-tea na sila. Gamay man kamo lamisa mga kamigs gud. No? Ako tasa mga kamigs diri. And my tasa is different from them. Para sa akong kape. La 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 la. Eh. Ilahang sa tamanawag sa kay ko. Ah, wala na ni tubig mga kamigs. Lagay na lang natin ang thermos. Dito na. So, dahil kompleto na. Okay mga kamigs. Ito na ang ating piniprepare na breakfast mga kamigs. So, mayroon tayong dilis na with ampalaya. Mayroon tayong litos, tapa, egg, at saka yung may carrots. So yan mga kamigs. At saka bread, rice. Lipton tea. Ako mag-coffee mga kamigs. So, sa, sa paatuwat mga kamigs, tawagon na nato sila sa ilang mga kwarto para mag-breakfast. Breakfast time, soy! Breakfast na. Let's go, let's go. Morning.
Morning.
Okay. Okay, breakfast time na. Breakfast time. Tara mo, soy. Ling. Oh, let's have a breakfast, everyone. Oh, kuot ra kape mga kamigs. <laughs> Let's have a coffee. Coffee man ako mga kamigs. Oh, nasa naman ni sila ay? Nauna. Tapos sugar. Oh, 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 oh. Asa naman si mama ninyo?
Here I Ah, thank you, Long. Sakto na.
Magtika, soy.
Sakto na lang.
Soy. Magtika.
Chocolate.
Or maglaki ka. Kalay bahala, soy. Magsi sa tayo.
Okay.
Okay, thank you Lord sa grasya nga naa karon sa mga atubangan. Salamat kay tanan. Okay, let's eat everyone.
May dilis. Awa, lami ba yan?
Dali ano? Kalami, kalami.
Mm, kanang
Nang mahaws budi soy. Mm.
Nami no.
Kalami awa kami so. Ampalaya with bulad.
Ano daw sa kay kagagmay man mo kuan.
Lami ikinamot.
Ito lang ang kamote.
Lami kita ikinamot yun. Maka-only rice mo sa daan eh.
Ang lami pa jud ara kung mais no.
Oh, mais.
Mais with kuan ba.
Oh, bing. Pisa na mga. Okay, shout out muna ako mga kamix. Mas meron ako ano i-shout out. Shout out kay Jadit Tikala.
At saka kay Lisa, yung Elsa da, Elsa, Elsa, Elsa.
Lisa, Elsa. Uy, salamat dahil sa pagbisita ninyo ha.
Kay nagbisita si oh, nagbisita sila kay Mercy.
Mercy. Mga kauban nako sa P O sa una.
Kauban na sa ami o sa trabaho sa akong misis dati, nagbisita sila diri.
<laughs>
So shout out sa inyong tatlo. Pati kay kuan ni, shout out rin kay Tilay, no?
Ay, Tiloy. Ay, Tiloy, nga silingan. <laughs>
Shout out din kay Lucia Kabilin, nga akong uh, top fan nga subscribers, mga kamigs.
Mm. Mm. Top one.
Si Laila Bagyo,
Mm.
Bibi Junaldo, no, sa Ormoc na siya mga kamigs.
Bibi. Musta na, Bi?
Uh, kauban niya po na namo sa F N C P I volunteers. So sa lahat ng volunteers ng F N C P I sa Ormoc, shout out sa inyong lahat. So kay Ruel Altamia at saka kay Baron at sa lahat ng kapatid ko sa Ormoc, shout out sa inyong lahat. Saka sa kapatid ko sa Australia, shout out. So mamahaw ta ninyong tanan. Shout out sa lahat ng B S U. Shout out pala kay Interceptor, si Brad Nelson sa Mandaue.
Sis Juicy.
Shout out kay Sis Juicy, Sis Nida, Sis Tere, at saka kay Yami.
Sis Nida. Si Siam.
Mm. Shout out sa inyong lahat. Kay Brad Tito. Lahat-lahat ng B S U. Uh, shout out sa inyong lahat. Kay Brad Ramel.
Musta na, Brad?
Ito na lang mga kamigs. Happy breakfast everyone, and God bless to all of us. Mabuhay and bye-bye.